Trabaho pa rin po kami kahit umuulan, ano, nag-i-scaffolding kami. Tara po, at tignan po natin yung ating ibang mga kasamahan. Puro kami po ay basa na. Let's go!
At dito po ipapakita ko sa inyo kung paano gumawa ang mga simpleng manggagawa ng bahay. Tara po mga kabahay, at tayo ay magse-second floor. Sa pagse-second floor po natin, siyempre po kailangan po muna magtayo ng tubo, no? Dahil ito po ang aming ginagamit, tubo. Pero kung kayo naman po ay walang tubo, pwede po kayong gumamit ng mga kahoy, ano? Pwede po kayong gumamit ng kahoy na 2x2, good lumber na po, at pwede nyo pong magamit sa pangkisame yun, ano, kung talagang kayo ay nagtitipid. Dahil ang gusto na karamihan po ng nagpapagawa ng bahay ay gusto rin po yung matipid na maganda. At sa ngayon po ay maipapakita ko lang sa inyo kung paano tayo makatipid, ano. Ayan po, nagsisimula na po kami mag-scaffolding. Ang tawag po rito ay scaffolding, ano, sa pagtatayo ng tubo. Siyempre po, pagtayo po niyan, kailangan po ay unahin po yung tapat na mga bibigaan, ano. Ito po, kung mapapansin niyo po, umuulan pero nagtatrabaho pa rin po kami, no. Tuloy lang po sa laban. At ngayon, nandito na po kami sa labas. Nagtatayo pa rin po ng scaffolding para po sa magiging runner natin na lalagyan ng biga, ano. Ganito po talaga ang trabaho ng isang construction. Kahit umuulan, pwede kang magtrabaho para lang po meron kang maibigay sa ating mga pamilya, no. Kasi po ang mga construction workers, isang kahig isang tuka lang, hindi po katulad ng ibang mayayaman, ano. Kaya dito po, tuloy lang po tayo sa trabaho hanggang sa maitayo po natin lahat ng tubo na yan. Pag naikumpleto na po namin yan, ipapakita naman po namin kung paano kami magra-runner, ano. Dito po ang ginamit namin materyales ay tubo, tapos pinakuha namin yung mga ilalim at tinalian ng alambre. <clears throat> Ayan po, excuse me po. At siyempre, ayan na po, nasa second floor na po kami, no? Pinakataas na po niyan. Una pong ikinabit namin ay yung pinakatahilan, ano? Ayan, kung makikita nyo po, may mga tahilan na. Yan po ay pagtutungtungan ng pinaka-runner, ano, yung C-purlins. Ang ginamit po namin pala dito materyales ay C-purlins. At doon po sa kabila, ganun din, nagtatayo na rin ng pinaka-panrunner nila, naglagay ng kadena. At ayan nga po, nakita nyo, linagyan nila ng kadena, no? Para iyan po ay pagtutungtungan din ng C-purlins, tahilan, kadena. Ayan po, naka-layout na po yung ating runner, ano. Ayan po, si purlins po ang ating ginamit para po makatipid ang may-ari. Hindi na po tayo bibili ng coco lumber. Ito po kasi ay gagamitin natin pang bubong sa second floor, ano. Kaya binili na natin para may magamit din kami tuntungan. Ayan po, oh. Kung mapapansin nyo po, si purlins lang po. At syempre, lalagyan po yan namin ng plywood. <clears throat> At ayan, malaking ginhawa sa trabaho at sa amin din po, mapapabilis din kami dahil buo-buo po ang pagkabit niyan. Tinatali lang po pala namin ng alambre yan para lang po madaling mag-adjust at madali pong magbaklas kung sakaling nabuhusan na po namin, madali pong baklasin, ano. Ayan, ganun din po dito sa kabila. Sa pagtali naman po ito, kailangan doble, no? Para hindi po siya dumudulas at hindi po gumagalaw. Doblehin po ang pagtatali at ayan, medyo may kumakaway pa. Kailangan po kasi medyo mahigpit din ang pagtali niyan. Ayan, inabutan na naman po kami ng ulan, ano. Medyo magpapahinga lang kami ng konti at pagtila, tigil na, pasok na naman. At ito na nga po pala, tumila na. Diretso na naman po kami sa trabaho sa mga katulad namin, isang kahig at isang tuka. Tuloy lang po ang laban. Ayan, nagbibiruan pa. <laughs> Nakakatawa. Ganyan talaga sa construction, minsan kailangan talaga masaya para hindi na naiinip ang mga trabahador, mga kasamahan natin. Ayan, kung makikita nyo po, nagkakabit na naman kami ng tahilan. Ano? Lahat po iyan kasi ay lalagyan muna ng runner katulad po niya, no? Ayan, ang ginamit po pala natin dito. Ayan, pakita ko lang po sa inyo yung black screw. Ayan, nilagyan po namin din ng plywood. Ayan, dahil po iyan ay gagamitin pa natin sa second floor, ay sa pinakapambubong, ano. Lahat po yan ay lalagyan natin ng runner bago po tayo mag slab. Ayan, kung makita nyo po, oh, black screw lang po ang ginamit namin para lang po makatipid. Ayan. Yung black screw po na yan, kapag babaklasin nyo na, tatanggalin nyo rin po yan. Gagamitin po din natin pang kisame yan para lang din makatipid tayo, no? At kung kayo po pala ay nangungontrata ng labor material, pwede nyo pong gayahin to, no? Gaya po ng ginawa ko, no? Nakakatipid po tayo sa labor material. Mabilis po sa labor, tipid po sa materyales. Yung black screw po na ginamit na yan, pwede nyo pong baklasin yan pagkatapos ng buhos at magamit po sa pangkisame. Siyempre po, ipunin nyo lang. Magagamit pa rin po siya, no? At siyempre dito po, nagtatali na po ng bakal, ano. Ayan po, pagkatapos po maglagay ng mga runner, siyempre po, ang gagawin po natin, magsa-siding na po tayo para makapagbuo po tayo ng slab. Ayan, gaya po niyan, meron na pong siding.
Ayan, pagkatapos po lagyan ng siding, lagyan na po ng C-purlins sa ibabaw, ano. At syempre, yung mga sobrang tubo, pwede po natin putulin. Kung maliliit lang po, ano, yan, pwede po natin putulin. Dito po, kailangan po wag din masyadong mahaba yung mapuputol na tubo dahil sayang po. Abagay, mas mabilis po iduktong ang tubo, mga bakal, kaysa naman po sa kahoy. Dito po kasi wala masyadong materyales na matatapon. Hindi katulad po sa coco lumber. Ang coco lumber, isang gamitan lang, wala na po, hindi nyo na po magagamit pagdating ng taas. Dito po, itong C-purlins magagamit pa po sa iba. At dito nga po pala, ipakita ko sa inyo yung ating pagbabakal, ano. Ayan po. Yan po yung tinatawag na rebars. Siyempre po, kung ano po yung nasa plano, susundin po natin, ano. L over 4 po yung aming pinaka-rebars. Kinuwenta sa apat. Pag sinabing L over 4, ayan, nakita nyo na po yung mga kasamahan natin ay nagtatawanan pa. Di baling magtawanan basta nagtatrabaho. <laughs> At balikan ko nga po pala yung ating rebars na ginawa. Dito po pala, kailangan po mula sa gilid, yung naka 38 degree, kailangan po niyan mga 25 cm ang layo niyan. Ano, kailangan po kumagat. Sumampa siya ng 25 cm. Pare-parehas po yan hanggang doon sa dulo. Ganyan po ang kwenta. Dapat apat na hahati. At syempre dito po yung kanina linagyan ng C-purlins, ngayon po ay linalagyan na po ng plywood, ano. No tornilyo na po ng plywood. Lahat po kami sari-saring gawa. Dito po ay may nagra-runner, yung iba po may nag-i-slab, at may iba po may nagpupulot ng black screw na natatapon, nahuhulog. Pupulutin po natin dahil pinaghirapan po ng may-ari yan makaipon ng pera para magpagawa ng bahay. Tapos mahayaan lang natin materyales na masayang, ano. Ayan, nakita nyo na po. Kanina lang po yan, ya. Linalagyan na ngayon ng sahig, ano. Dito po sa pagba-black screw, kailangan po kahit madalang lang para po mabilis baklasin kapag natapos na magbuhos. At dito naman po ay maglalagay sila ng tubo para po isabit yung ginagawa nilang biga. Ang style po kasi ng paggawa namin, nasa taas ang biga, pag nabuo na po yung slab, at saka na lang po namin ibababa. Para po kasi lahat kumikilos, kailangan lahat may kanya-kanyang trabaho, hindi po pwede naghahantayan. <clears throat> Dahil kapag naghahantayan kayo, yung iba matitengga, kawawa naman yung may-ari at yung kontraktor na nagpapagawa, malulugi.
Ayan, nakita niyo naman po, ganyan lang po ang trabaho namin sa araw-araw na ginagawa namin. Simpleng trabaho lang pero nakakabuhay ng aming mga pamilya. Ayan, kung makikita niyo po yung siparings, ano, pwede pong sipa-sipain lang dahil nakatali lang ng alambre yan. At dito na po, tinetext na po nila, no? Sa pag-text ko nga po dito, yung gilid lang, tapos yung gitna, madalang lang po ang pag-text screw. Hindi bali pong masinsin ang pinakapaikot sa mga gilid, wag lang po yung gitna. Ano, yung gitna po kailangan madalang lang po. Gaya po ng pinapakita ko sa video na to, ayan. Malalayo po ang laktaw para mabilis po siyang baklasin kung tayo po ay tapos nang magbuhos. Hanggang dito na lang po ang aking video. Sana po ay hindi kayo nagsasawa sa pagsusubaybay sa aking video. At kung kayo po ay nagtitipid, pwede nyo pong gayahin. At huwag nyo pong kalimutan i-follow ang aking Facebook page. At pasubscribe na rin po sa aking YouTube channel. Maraming marami pong salamat sa nagtitiwala at nagtatangkilik sa aking mga pinapakitang trabaho. Kung sakali po kayo ay gusto nyo magpagawa, pwede nyo po akong tawagan at i-message dahil dito sa ating manggagawa ng bahay, lahat po ay tutulungan namin kayo para makatipid at para po mapabilis ang ating trabaho, no? Matipid na maganda ang klase ng paggawa. Hanggang sa ipapakita namin yung katapusan, hanggang dito na lang po ang aming trabaho. Video. Maraming maraming salamat po sa inyong pagtangkilik. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. Bye-bye!